Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tuluyan na nga pong bumagsak ang Phoenix Suns sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga po si D'Angelo Russell sa pagbabangko sa kanya ni Coach Darvin Ham. Hindi pa rin nga po talaga mga katrops na ayos hanggang ngayon ang Phoenix Suns ang problema sa kanilang team. Gayong sa kabila nga po ng pagtatala ni Kevin Durant ng 28 points at ni Devin Booker ng 24 points sa kanilang huling game noong nakarang araw laban sa Kings, ay natalo pa rin nga po sila dito. Kaya dahil nga po dyan ay apat na beses na nga po silang natalo sa kanilang huling limang laro ngayong season at bumagsak na nga po sa 14 wins at 14 losses ang kanilang record bilang ika-11 seed sa standings ng Western Conference. Yes, bumagsak na nga po ang Suns sa ika-11 matapos manalo ngayong araw ang Golden State Warriors. Kaya di na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang mga players na magreklamo, katulad na lamang ni Eric Gordon na humihingi na ng mas malaking role sa kanilang kupunan. Yes, hindi man lang nga daw po siya nakakagawa ng tira sa kanilang mga nakalipas na pagkatalo na siyang inirereklamo nito ngayon sa Phoenix Suns. Bukod nga po sa kanya mga katrops, maging ang kanilang head coach nga po na si Frank Vogel ay umamin na hindi tama at maganda ang pinapakitang laro ng kanilang team sa kanilang mga nagdaang laro na kailangan na nga po nilang ayusin kung gusto man nga po nilang manalo at umangat muli sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga po si D'Angelo Russell sa pagbabangko sa kanya ni Coach Darvin Ham. Sa unang pagkakataon nga po ngayong offseason ay tinanggal na nga po ni Coach Darvin Ham si D'Angelo Russell bilang starting point guard at inilagay na lamang nga po siya sa kanilang bench sa kanilang pagkapanalo kontra sa Oklahoma City Thunder. Pero sa kabila nga po ng ginawa sa kanya ng Lakers ay nakapagtala pa rin nga po siya dito ng 15 points, 1 rebound at 3 assists sa kanyang 5 out of 9 shooting. Yes, maliban nga po sa pagbabangko sa kanya ay binawasan na rin naman nga po ng husto ang kanyang playing time sa kanilang game, kung saan naglaro lamang nga po siya dito ng 17 minutes, malayong malayo sa kanyang nakukuhang minuto sa Lakers ng mga nagdaan nilang laban. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni D'Angelo Russell sa kanyang interview sa media, wala rin naman nga daw po siyang pakialam kung maglaro man siya ng off the bench. Gayong alam nga po niya na para naman ito sa ikakabuti at ikakapanalo ng kanilang kupunan at ito lamang nga pong mahalaga sa kanya ngayon. Sa ngayon nga po ay naninibago pa rin naman siya sa kanyang bagong role sa kanilang team, gayong nag-a-adjust pa rin naman nga po siya. Ngunit wag naman nga daw pong mag-alala, gayong once nga po na magamay niya ang paglalaro ng off the bench ay sigurado nga po na babalik ang kanyang tunay na laro, kaya kailangan muna nga po maghintay ngayon ang kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.